Inihahanda na ni Christian Koloko ang kanyang sarili kung sakaling siya ang magiging main man ng Los Angeles Lakers na i-partner kay Luka bilang isang center na nakakatira galing sa tres. Ayon pa mismo kay Luka, mga idol, ay nais niyang makalaro ang isang center makasama sa loob ng court na magaling sa pick and roll at nakakatira sa 3-point line. Sa ngayon ay marami na nga ang nakakakita kay Christian Koloko na panay practice na ng kanyang tira galing sa tres. Ito, mga idol, ang isa sa mga halimbawang video kung saan patuloy na sinasanay ni Koloko ang kanyang shooting sa 3-point line. Sa nagdaang season ay malaki talaga ang kagustuhan ni Coach JJ Redick na palaruin itong si Christian Koloko sa playoff, pero hindi nila magawa yon sapagkat wala siyang standard contract. Two-way contract lamang siya kung saan ayon pa mismo kay Coach JJ Redick, magaling na center itong si Koloko at sa kanilang kupunan, sa mga big man, sa mga forward, siya ang totoong rim protector sa kanila. Mas magaling pa siya sa aspetong ganyan kumpara kay Jaxson Hayes. Sa ngayon, hindi lang yung kanyang depensa ang kanyang patuloy na pinapaganda. Sa ngayon ay ini-explore na nga rin ho ni Christian Koloko ang 3-point line at nagbabasakali na siya yung ipapartner kay Luka. Hindi nyo man ito napapansin, pero sa Los Angeles Lakers o kahit na sa anumang team, kapag maraming center ay mayroong kompetensya. Ngayon, para kay Christian Koloko, hindi lang siya traditional na big man, kundi kanyang pinapalalim ang kanyang kakayahan at yun din ho'y makabigay ng tulong maging sa 3-point line. Isa pa rin pong malaking katanungan ang chemistry ni Jalen Green. Pareho po ang kanilang posisyon, gwardya silang dalawa. Pero dahil nga itong si Devin Booker ang hari ng Phoenix Suns, siya ang bida man, aba kinakailangan pong mag-adjust ni Jalen Green sa kanya. Kung point guard ang posisyon ni Devin Booker, paniguradong shooting guard talaga itong si Jalen Green. Sa kabila ng mga maraming kumikwestiyon sa kanyang chemistry, ay meron din po namang nagtitiwala sa kanyang kakayahan. Itong si Green ay nag-a-average ng 21 points, 3 point assist per game at desenteng numero po yan para sa Rockets. Pero ngayon nga, considering na magiging pangalawang option po siya kay Devin Booker, inaasahan na bababa ang numerong iyan. Ngayon pa man, kinakailangan niyang i-improve ang kanyang pagiging shot creator, playmaker at scorer, considering nakasama niya sa loob ng court itong si Devin Booker sa kadahilan ng magiging starting player naman siya. Kaya so far, kung ano yung ginagawa ni Devin Booker ay kinakailangan mong gawin din yung ibang bagay. Para mag-match kayo, hindi kayo magkalituhan, dapat na balance lang talaga. Kaya sa ngayon ay marami po nag-aabang kung ano ang kakalabasan ng tandem na ito.